I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round. Welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative. I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show 'em what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let 'em win, I'll take a stab. I wanna chase a bag, I wanna weigh, I can change all the things I lack. I gotta face the facts, I got a taste in that. Got me obsessed with the rest, I got an itch to scratch. I'll give up everything if I could see my dreams. 'Cause I'll do anything to make what I want a reality. Don't let go. Don't let go.
Yun, Happy Valentine's sa lahat. Happy Valentine's, Happy Valentine's, Happy Valentine's, buddy, ilang-ilang. Nanay ilang-ilang, Happy Valentine's. Kasi, siyempre, Valentine's.
Bilhan natin ng um, flowers si uh, uh, Buddy o Nanay Ilang-Ilang. Kaya lang, guys, hinahanap ko yung ilang-ilang, kaya hindi naman namin hindi ko makita. Wala akong makita ng ano, ilang-ilang. Sabi nila ano, sabi nila, yung ilang-ilang daw na ano, na flowers, mahirap daw hanapin yun. Sinearch ko sa internet, ang ilang-ilang na, na ano raw, mano daw talaga yun, ma, ma mabango. Kasi kakaiba raw yung ini-extract pa nga ang pala ang ano ng kanyang ini-extract ang kanyang bango. Ini-extract ano, parang ini-extract yung kanyang, parang galing sa yung bulaklak, parang may ano siya, parang yung liquid galing sa bulaklak ini-extract para parang gawing perfume, parang ganun. So, yun. Lakad tayo. Lakad tayo sa may dito sa may ano, guys, ay punta tayo dito sa may simbahan. Eh sabi sa akin ni Buddy lang, Nanay ilang ilang, ang mga tatakbo dapat ako ngayon, kaya lang hindi na muna kasi bukas may laro naman ako. Karamihan daw ng ano, ng ng bulaklak nasa harap ng simbahan. Kaya lang dito sa simbahan, wala makikita ang bulaklak. Dito tayo sa kabila. Antayin ko lang yung ano. Antayin ko lang yung antayin ko lang yung ano, ang dami pang sasakyan. Tawid na nga tayo. Ah, tawid tayo. Eh, May simbahan. Tingnan ko may... Wala eh. Walang ano. Walang nagtitinda ng bulaklak guys. Diba? Kakaiba nga dito, dito sa sa Quiapo, kaya sa Manila, sa Baclaran. Marami nagtitinda ng bulaklak. Marami nagtitinda ng bulaklak, pero dito wala. Tingnan natin. Wala oh. Uy, nagulat ako sa aso. Wala, bukas naman yung ano. Bukas yung bukas yung simbahan, kaya lang wala nagtitinda ng bulaklak. Oh. Ayan oh. Wala talaga. Wala, wala, wala. Wala talaga. Wala talaga, wala. See, wala. Walang nagtitinda ng bulaklak. Wala, wala talaga, wala.
Walang, walang nagtitinda, no. Usually nga, may nagtitinda kaya lang ngayon wala. Ay, hindi talaga, dito talaga wala. Wala nagtitinda pag, hindi ko alam. Tataka nga ako eh. Dito sa, lalo na dito sa cathedral, may vendors sila, mga, kaya lang, mga kandila lahat. So, bili lang tayo. Bili na lang tayo. Kasi, pasensya na, uh, nanay ilang-ilang, bad ilang-ilang kung walang kayong ma, wala kami ma, wala akong ma, ano na ilang-ilang. Dati ilang-ilang talaga eh, kasi ilang-ilang. So, hanap na lang tayo ng iba. Ibang flowers. Hindi naman yan nasa ano, nasa ano guys, sa na, nasa ano naman yan sa kung pagbibigay mo taos puso, gano'n. Ito ano to, ah, uh, pasasalamat din to kay ano, kay Buddy ilang-ilang o nanay ilang-ilang sa lahat ng mga ano, sa lahat ng mga tulong niyo sa ating kabady. Very special day, diba? Special day sa para sa kanya to, parang birthday. <laughs> Kasi nga, yun nga, uh, Valentine's Valentine's Day. Yun. Doon na lang tayo bumili. Sa kabila. Wala tayo, wala doon. Kaya na pa ako palakad-lakad dito, wala talaga akong makitang ilang-ilang. Doon, sa may ano, tag dito. Doon sa, uh, yung may mall doon. Wala talaga. Kaya pa ako palakad-lakad. Punta akong simbahan, wala rin. So, dito na lang tayo. Hanap lang tayo ng kahit mga bulaklak dyan. Body kasi, kasi nagtitinda rin. Kaya lang malayo dito sa amin eh. Doon sa banda. Doon sila sa may ano.
May Camp High. Ito may Camp High. Camarines Sur High School. Ay! Siguro. Delikado. Kaya guys, pag, nag, pag naglalakad kayo dito, tumingin kayo baka may mga bomba. Bomb. Bomb, bomb, bomb. Ganda ng ano. Ganda ng araw ngayon. Ganda ng araw. Ganda ng araw. Wala akong nakita, ate. Wala akong nakita.
Ano po, sir?
Wala akong nakita doon. Naghahanap ako ng ilang-ilang, wala talaga.
Ah, kahit nga ba ako, ay, sige po. Kahit nga ba ako, di ko rin niya alam eh. Ilang-ilang. Opo, go. Thank you ba, ate? Kunin po two hundred.
Yun, nakabili na tayo guys. Binalot ko lang sa ano. Binalot lang sa binalot lang sa plastic para hindi ano, hindi raw malanta. Yan yan, no. Yun guys, yun, nakabili tayo ng ng bulaklak para kay uh, Buddy at saka Nanay Ilang-Ilang. Ito, pasasalamat ng pasasalamat to sa mga tulong. Happy Valentine's! Happy Valentine's! Buddy Ilang-Ilang, Nanay Ilang-Ilang. Happy Valentine's! Happy Valentine's! Alright, ito. Ito lang nabili ko guys. So, maghahanap tayo ngayon kasi sabi, ilalagay ko, ilalagay natin kay, natin kay ano, kay, dyan kay mo, kay Mama Mary. Yan, lagay natin dyan. Or sa baba, no? Dito na lang kaya. Kailangan, kailangan ito may ano eh. May, lagyan natin ng ano guys. Kailangan to may ano, may, dito, may, yung, mm, kalimutan ko, tubig, di ba?